Inimbitahan pala ako ng G M A na umattend sa Sparkle Spell. Halloween pala to. Isa ako sa mga na-invite kasi mukha daw akong aswang. Chot! Bago nga ako umalis ng bahay, dumiretso na nga muna ako sa tindahan para makapagpaalam kay mama. Araw-araw nga daw akong umaalis at ilang araw na nga din daw siyang walang kapalitan sa tindahan. Na makapagpaalam na nga kay mama, umalis na din ako kasi baka malate pa ako. Pero bago nga ako pumunta sa venue, pupuntahan ko na nga muna yung designer ko para makita ko na kung ano yung susuotin ko. Naabutan ko pa nga tong grupong to. Napasakto pa nga kasi pupuntahan din daw nila ako. At eto nga, pare-pareho pa kami ng kulay ng pantalon. At makalipas nga ng ilang minuto, nandito na kami sa designer. Noong palang pumunta ako dito, yung gusto ko talagang ipagawa yung magmumukha akong vampire. Yung tipong kapag kinagat kita sa leeg, magiging sa akin ka na. Charot! Pero sabi ng designer ko, baka marami daw kami nakaganon. Kaya yung ginawa na lang niya sa akin, white ghost. At eto nga, nakahanda na yung susuotin ko. Bago nga ako ayusan, sinukat muna yung damit na ginawa sa akin. Sa mga oras nga na yun, hindi ko alam kung ano magiging itsura ko. Lalo na kailangan daw akong lagyan ng wig para magmukha ako multo. Natatawa ako sa sarili ko dyan, hindi ko alam kung anong mangyayari. Pero bahala na si Ate M J, siya na daw bahala sa gagawin niya sa akin. Dito na din pala ako nila inayusan. Di rin kasi kayang ayusan to ni ate, lalo na medyo mahirap yung gagawin sa akin. Medyo matagal nga daw yung paglalagay ng wig. Kaya yung una talaga nilang ginawa yung pag-aayos ng buhok. Ito din talaga yung matagal na ginawa bago ako matapos. Lalo na medyo makapal din yung buhok ko. Tapos ibang kulay din yung buhok na ipapatong. Kaya kailangan din kulay yung ibang part ng buhok para mag-match yung kulay. At namalagay na nga yung buhok, nagmukha na akong lola mo. Chot! At eto na nga yung finish look na ginawa nila sa akin. Na matapos na nga nila akong ayusan, pinasuot na din sa akin yung ilang araw nilang pinaghirapan na damit. Nagmukha nga akong tikbalang dito. Pero white ghost talaga yung ginawa nila sa akin. The best tong team na to. Kaya nang makapagbihis na nga ako, nagpaalam na din ako sa kanila, baka malate ako. Sa labas pala yung nakikita ko sa sarili ko. Kamukha ko si Dennis yung sa Ghost Fighter. Yun nga lang, wala akong buntot sa likod. Chot! Sa buong biyahe pala namin, tinitignan ko lang sa camera kung anong mas babagay. Hanggang sa makababa pa nga ako, pinapacheck ko kay ate kung anong mas bagay. Tanggalin ko na nga lang daw yung sombrero kapag nasa loob na ako. At eto nga, nandito na ako. Ayun pala si ate, nag-videohan kami. Hanggang dito na nga lang siya. Kaya ako na lang din mag-isa mag-video sa loob. Nandito na din pala yung pambansang ginoo. Bago kami makapasok sa loob, na-prepare muna kami sa paglalakad sa black carpet. At eto nga, kakatapos ko lang maglakad. Ang dami nga tao dito. At ang dami din camera nakapalibot. At eto nga, may tumatawag pa sa akin na charot dito. Pagkatapos pala namin makapaglakad sa black carpet, yung sunod naman na gagawin namin dito yung interview. At nang matapos na nga ako mga guys, pinapasok na ako. Tinatakan nga lang dyan ako ni ate. Wala din palang number yung mga upuan dito. Kaya kahit saan daw pwedeng umupo. Na makita ko nga itong bakanting upuan, dito na muna ako umupo. May dalawa na din ako nakasama dito. At dumating na din pala yung asawa ni Snow White. Chot! Iba-iba nga yung mga costume ng mga nandito. Andito din pala si Moshi. Napadaan nga lang daw siya dito. At eto nga, meron pa siyang dalang props. Andito na din pala si Kagawad Pipay. Kaya iboto natin siya para may libre tayong kagat. Chot! Na magutom na nga ako, inaya ko na yung mga kasama ko na kumain. Eto lang kasi yung pinunta ko dito, baka hindi ko pa maabutan. Chot! At saka nagugutom na din talaga ako, kaya inaya ko na sila. At eto nga ako, mukha yata akong aswang dito na kumakain.
Dumating na din pala si Ate Baninay. Kasama din niya si Kuya Bon. At eto nga, nandito rin si Sasa. Pangalawang meet na din namin itong dalawang love team.
Andito.
Ito rin pala si Andrea. Pangalawang meet na din namin to. At etong mga una ko na nga pinuntahan, ito yung mga TikTokeries.
At
Itag niyo sila sa comment section kung kilala niyo sila. Ang babait nga halos nila. Kaya masaya din ako na na-meet ko na yung mga napapanood ko lang dati sa TikTok. At eto nga, nandito rin yung nagta-transition. Pagkatapos ko nga mapuntahan yung mga kakilala kong TikToker dito, ko naman na pinuntahan yung mga artistang napapanood ko sa T V.
isunod
Eto nga si Kuya Rodjun.
and
Dito din pala si Ate Julian. Kasama niya si Kuya Rayver.
is
Scooby-Doo nga daw yung team na suot nila. Nakita ko din pala dito si Danaya. Nag-video lang ako dyan. Nagulat din ako nung tumingin siya sa camera. Nag-request nga ako sa kanya kung pwede magpa-picture.
yung
Pagtingin nga niya sa akin, para rin niya akong tinuka ng dalawang cobra sa likod niya. Charot! Habang tumatagal ako dito, dumarami yung mga crush ko. Nakita ko din pala dito si Ashley. Catwoman nga daw siya ngayon.
and
Dito rin si Ate Mikey tsaka si Kuya Paul.
nakita tina
Nakita ko nga si Regan dito. Natanong ko kung pupunta si Doc Annalyn. Pero pupunta naman daw siya.
and
Dito din si Joyce Ching. Ang simple lang niya sa personal at sobrang ganda. Andito din pala yung manika sa Squid Game. Ganito daw yung costume niya kasi taga-Korean daw talaga siya. Ang tagal nga namin nag-uusap dyan. Hindi ko alam kung nagkakaintindihan kami.
mas
Mas mahirap pa yata yung mga tanong niya sa akin dito kaysa sa mga in-interview sa akin kanina. Pero sabi ko naman sa kanya, my nose is bleeding. Sobrang saya na tong gabing to.
kaya
Itag nyo din pala yung mga artistang kakilala nyo na nandito. Medyo malabo pala yung mata ko. Kaya minsan sinusum ko na lang sa camera para makita ko na at makilala kung sino pa yung mga nandito.
para and
Dito na din pala si Doc Lyndon tsaka si Annalyn.
pinon
Puntahan ko na din pala sila para masama ko din dito sa vlog. Ang bait ng dalawa.
at
Kala ko nga naligaw ako, nasa concert ako ni Taylor Swift. Sobrang kamukha niya sa personal. At sa buong paglilibot ko nga kasama ko si Moshi tsaka si Jerban.
sila and at
Kaya din naging tropa ko dito. Dito na din pala si Zoro. At ito talaga yung pinakamatagal ko nang hinihintay na makita si Barbie.
kaya.
Kaya sa mga oras nga na yun, pwede na akong umuwi kasi nakita ko na siya. Chot! Sobrang na-enjoy ko tong gabing to. Sana na-enjoy nyo rin tong vlog. Kaya ayun lang. Bye-bye!